Nga.
Para makuna ni ma'am.
Sige lang, go lang.
Ayan, ayan, ma'am. Ayan na.
Wow! O, tingnan nyo. Oh, wow. O, diba? O.
Kalapati.
Tapos may bundok doon.
May kalapati pa, ma'am.
Lo. Oo, ay, ala, naglalakad.
Ito, mami, oh.
Ala, ang daming kalapati sa lapag.
Mami, ang dami ditong ano, bundok ko.
Ayan o, bundok. Oo.
Oo.
Um, hayaan mo pag nag-ano, lalakarin lang natin yan.
Meron pang fountain doon, ma'am. Malawak.
Oo, ayan o.
Mas malaki.
Parang binangonan lang, guys. Papuntang Tanay. <laughs> Ah. Nagdawar-dawar na naman ang bata. First day. Wala pang tulog. <laughs>
<laughs> Wala akong masyado.
Ah. Ah, diba?
Oo, si Isa dyan. Balik na naman sa mama niya.
Tatlong, tatlo, tatlong,
Hindi siya komportable. Pero pagdating sa akin, pikit talaga siya.
Ganda ng ano, bundok, no?
Drive-thru na lang.
Oo, diretso na lang.
Mag-ice cream lang kami, guys. Ano, yan. Ayan yung aking apo.
Dalawa, dalawa.
Nung umalis siya ng Pilipinas, maliit pa
hello.
KitKat at saka Oreo.
siya. Ngayon, malaki pa siya sa akin.
<laughs>
Yan. Ay, tingnan niyo kung nasaan kami. Nasa Angono lang.
Um,
Nag-drive-thru sa McDo. <laughs> Mayroon ako dito, two hundred.
Hindi, okay lang.
two hundred pesos.
Hmm.
<laughs> two hundred pesos.
Yung cellphone niya ipambabayad niya, ma'am.
Oh.
Yes. Card, please.
card, card.
Card.
Cellphone na lang ibabayad.
Hmm.
Maganda pala dito, cellphone lang. Sa Pilipinas, pag ilabas mo yan, cellphone mo, yari na.
Pag hindi gusto magdala ng wallet, ma.
Ayan siya, oh. Mais, masyado kasing mainit, kaya ano, medyo blurred.
Sa susunod na punta mo, order tayong pizza. Dapat Friday pa lang ng gabi, mahal. Kung sa next Friday pala, daanan mo.
Ayan, oh.
Hindi, marami.
Diba?
Sa ano, sa Haluin natin.
<laughs> Halo-halo daw, oo.
Oo.
Halo. Tapos, ayan sa akin, guys.
Papel na lang.
Oh, yan. Okay. Hindi, mas maganda yung hindi na iaano.
Okay, sabagay.
Dito pa yan, ano. Ikot ko yan.
Tapos ito pa yung mga bundok.
Tignan mo si Jenny, ang ganda talaga.
Hayaan lang. Ayan guys, oh, di ba ang ganda?
Dapat nagba-vlog ka talaga.
Wow. Di ba wow?
Mm.
Lalo na pagsasadyain mo yung place na yan, ano? Di ba?
Sa gabi, ma, may ilaw kasi siya.
Oo. Bebe, mix na.
Ay, may, may extra banggali.